Nahihirapan yung mga security. Ay, huwag niyo itulak! Okay, giba, giba! Aray ko! Daan muna! One more time! One, two, three! Dito muna, muna. Huwag muna tayo umuwi. Blooms, alam namin excited tayong lahat. Pero
Yung mga nakatayo doon, baba kayo, alis, ah, baba kayo dyan.
Baka malaglag
Yung poste, baba kayo dyan, guys. Delikado, baba kayo. Lahat ng poste, huwag nyo akyatin.
Hindi po kami magsi-second song pag hindi po namin nakita bumaba sila kuya doon sa taas.
Ayan, narinig niyo yun? Usap tayo ng konti, back tayo, back.
Kalma lang tayo kasi gusto natin mag-enjoy ngayong gabi. Di ba?
Ulitin ko yung nasa poste, baba kayo dyan. Baba kayo mga kabataan, baba.
Please po.
O, baba kayo dyan, pupunta ko yung ating mga kapulisan dyan, papababahin kayo.
Tulungan na lang po natin sila kuya makababa po ng poste.
Pati nasa kabilang poste po.
Poste po. Kasi kung hindi po tayo makikinig, hindi po namin ipe-perform ang susunod na song. Back muna tayo konti. Yes. Kasi importante yung Back pa tayo konti.
O, bigyan nyo ng luwag yan para makuha natin. Bigyan nyo ng luwag. Buhatin nyo, buhatin nyo. Para may madala dito sa atin sa medic. Buhat. Dahan-dahan lang ha, huwag kayo magtutulakan. Buhatin nyo, buhat. Pabuhat naman, papunta sa unahan, pabuhat ako. Buhatin nyo mga kaibigan, buhatin nyo.
Buhatin nyo. Buhatin nyo, guys.
Huwag kayo magtulakan. Uulitin ko, ha? Huwag.
Guys, buhatin nyo kung kaya nyo po.
Buhatin nyo, buhatin nyo. Papunta rito sa unahan. Nasaan ba? Buhatin nyo.
Huwag magtulakan. Dahan-dahan lang po. Ayan. Ay, mas malakas to.
Excuse me po, may medic po ba para dito?
Ah. Grabe. Alright. Blooms, alam namin, kanina pa po kayo nandito at matagal po naghihintay po para sa BINI. So please, dahan-dahan lang po tayo, kalma tayo ng konti. Kasi kung kalma kayo, makakakanta tayo ulit. Alright?
Ah, everyone! Kanina pa rin po kaming three P M nandito and super excited namin to be with you para makapag-perform.
Padaanin, padaanin! Padaanin, padaanin!
Ang dami namin hinandang performances for you guys, pero hindi rin naman namin kayang ituloy ito na may nakikita kaming ganito mga nasasaktan ngayon. So, ah, siguro magkita na lang tayo sa next event namin, BINI. Abangan po ninyo yung mga regional concerts po namin. Go, Gwen! Yes, guys, pwede niyo po kami mapanood sa July six. July six sa Baguio, July fourteen sa Cebu, July twenty sa General. Yes. Again, maraming salamat. Sobrang na-appreciate po namin yung pagpunta nyo at paghintay po sa amin tonight. Pero hindi na po talaga namin kayang ituloy. Magkikita pa ulit tayo, okay? Again, we are BINI! Two, three! Thank you po! Maraming salamat!